Kung may ibang mga babae na may daladalang mga sanggol dahil galing sila sa pedia clinic at ipapasyal lang ngayon para mahanginan kunyari si baby, itong si Irene, iba. May daladala nga ang sanggol pero hindi na humihinga. At galing sa funeraria. Dadalhin niya ang bangkay ng baby hindi sa doktor, kundi sa isang misteryosong nilalang na nakita raw ang kanyang kapalaran. Pero ano ba ang gagawin dito ni Mang Goyo? Bakit niya kailangan ng kabayaran na patay na baby? Mga kapatid, kapit lang po. Ito na po mga susunod na mangyari. At sabihin po natin, hindi po cute ang mga susunod na mga magaganap. Tapusin na po natin ang kwento natin dito po sa SanaLourd na pinamagatang Mag-ingat ka sa Hula.
Sabi ko na nga ba eh, unang kilala ko pa lang sa'yo, ay magagawa mo talaga ng maayos ang pinagagawa ko.
Napilitan lang ako. Pero hindi ko hahayaan na masira ang magandang kinabukasan ko para lang sa kanila. Masyado pa akong maraming pangarap.
O, sige na. Maupo ka. At dahil naibigay mo sa akin ang kabayaran, makakapagpatuloy tayo sa huling hula. Pero bago yan, bubuksan ko muna itong dala-dala mo.
Buhay ang bata?
Ano sa tingin mo?
At anong ibig sabihin nito? Mang Goyo, kayo mismo nagsabi na patay na yung bata.
Yun ang ipinakita ng baraha sa akin, iha. Hindi rin naman magtatagal ang buhay niya eh.
Anong ibig sabihin niyo?
Para saan ho tong kutsilyo?
Patayin mo ang bata.
Ano? Hindi ko ho magagawa yan!
Sigurado ka ba, iha? Ngayon ka pa talaga aatras?
Wala sa usapan natin na papatay ako!
Kailangan mong gawin ito para makita mismo ng kapalaran mo kung gaano ka kadeterminado. Nang sa ganon, mas tumalab ang hula.
Teka, ibig bang sabihin na ay, parte pa rin ng hula ang pagpatay ko sa bata? Ibig sabihin, alam mo na, buhay ang bata. Niloko mo lang ako?
Uulitin ko sa'yo, iha. Yun ang ipinakita sa akin ng hula. Kaya yun ang sinabi ko sa'yo. Ano? Papatayin mo na ba ang batang ito?
Hindi. Hindi ko kaya. Hindi kaya ng konsensya ko ang pumatay ng sanggol.
Wala ka namang papatayin, iha eh. Bakit ka pa makukonsensya? Eh hindi naman malalaman ng kasintahan mo na pinatay mong anak niya at ng kabit niya. Dahil ang alam nila, patay na ito. Huwag ka nang magdalawang isip pa, iha. Kunin mo na ang kutsilyo. Saksakin mo lang ang sanggol na ito. Mismo sa puso niya. Para isahan na lang. Ganun lang kadali. Bahala ka. Matakot ka sa ibabalik na kamalasan ng tadhana kung hindi mo maitutuloy ang hula. Nandito na oh. Nakuha mo na nga ang sanggol eh. Ngayon ka pa ba aatras? Kaya gawin mo na. Yan. <laughs> Ganyan nga.
Patawarin niyo ho ako sa gagawin ko. Patawarin niyo ho ako.
Gawin mo na, iha. Gawin mo na. Patayin mo na ang bata. <laughs> Sayang ang magandang hinaharap mo kung mamalasin ka lang din. Dahil hindi mo mapatay ang bunga ng pagtataksil sa'yo ng iyong kasintahan.
Diyos ko. Patawarin niyo po ako.
Patawarin niyo po ako. Patawarin niyo po ako. Hindi ko po gusto.
Yan, ganyan nga. Itutok mo sa dibdib. <laughs> Ganyan. <laughs> Tama ang naging desisyon mo, Iha. Ibigay mo na sa akin ang kutsilyo.
Teka, anong ginagawa niyo? Bakit niyo hinihiwa yung kamay ng bata? Kinakain niyo?
Dito ako kumukuha ng lakas, Iha. Yan ang sikreto kung bakit isa akong magaling na manghuhula. <laughs> Maupo ka na. Magsisimula na tayo sa huling hula. Sa huling nakikita ko, huwag kang matakot na hiwalayan ang lalaki na yon.
Oh? Akala ko po ba babalik siya sa akin? Akala ko po ba maayos namin yung relasyon namin?
Oo nga. Maayos niyo yon kung gugustuhin mo. Babalik siya sa'yo. Panigurado. Pero, ang sinasabi ko lang sa'yo ay huwag kang matakot na iwan siya dahil nakikita ko na mas dodoble ang kayamanan mo. Magiging successful ka pa. At dahil doon, kaya siya na ang hahabol sa'yo. Hindi lang siya, kung hindi marami pang lalaki. <laughs>
<laughs> Nagkatotoo naman daw ang hula ng matanda. Doble-doble ang biyayang natanggap ni Irene. Tumaas ang posisyon sa trabaho. At kahit tuluyan silang naghiwalay ni Danny, gaya ng sa hula, ay maraming lalaki ang patuloy na humahabol sa kanya.
Pero hanggang ngayon wala pa rin kaalam-alam si Danny at ang babaeng nabuntis nito na ang pinakremate pala nila ay hindi nila sanggol at hindi nila alam na ang sanggol nila ay, sabihin natin, literal na lamantian na ng isang manghuhula. Simula nang matapos ang huling sesyon nila ni Irene sa manghuhula, talagang pinakasumpa-sumpa ni Irene ang kanyang sarili. At ngayon, ang nangyari ay isang lihim na lamang na nakalibing na sana sa limot at hindi na muling uungkatin pa.